Ay, masipag araw po sa ating lahat. So magtatanong sa akin dito, Kuya Chris, paano ba malalaman kung sino po yung mga nag-subscribe sa aking YouTube channel? So marami po nagtanong sa akin yan po masipag, eh, no? So gaya na po kay Sir Palo Sports TV po, ayan po masipag, you know? So yan po yung katanungan kung paano daw malalaman po kung sino po yung nag-subscribe sa kanyang YouTube channel po masipag. So supportahan niyo po ang bawat isa po masipag, you know? Shoutout po kay Palo Sports TV from Visayas, ayan, Cebu. Ayan, shoutout sa ating mga kapwa Bisaya dyan po masipag, you know, lalo po sa Visayas, Mindanao at Luzon po masipag, you know, kapwa nating Pinoy dyan. Suportahan po ang bawat isa po masipag, you know. Malaking tulong po yan masipag pag once na tayo pinagtutulungan dito, additional po subscribers para ma-meet po natin yung requirements po dito kay YT po masipag para tayo po ay ma-monetize po masipag. So, suportahan po sa comment section po masipag. So, proceed tayo. Paano ba natin malaman po masipag itong mga nag-subscribe sa ating YouTube channel? So, dito tayo sa ating Chrome app o dito sa ating browser po masipag. Punta tayo sa ating Chrome and then tap nyo po yung Chrome. So, dito search nyo po yung YouTube Creator Studio. Ayan, YouTube Creator Studio po masipag, you know. Search nyo po dyan sa search engine. Then tap nyo po kung makita nyo po yung YouTube Creator Studio. At i-make sure nyo po masipag, you know, para ito, gaya po nito, no, para ma-same po siya sa PC o laptop po masipag yung kanyang features. I-make sure nyo po ditong tatlong dots, ayan, tatlong tuldok sa may taas, sa may gilid. I-make sure nyo po na ito po yung nakaselect ang desktop site po masipag. Ayan o, tingnan nyo po yung itsura nito. Ayan po. So, ganyan po talagang mobile phone yung kanya itsura, no? So, ganyan. So, para ma-desktop site po, no, para same sa PC o laptop or kahit man lang sa iPad, no, medyo lumapad. Ayan. So, select nyo po yan. And then, login nyo po. Tap nyo po yung login. Ayan. Tap login. So, ang kaibahan lang talaga dito sa ating cellphone user, shoutout sa ating mga cellphone user dyan, sa mga mobile phone user po, no? Ito po ay talagang maliit lang nga lang po, no? Hindi natin gaano mapabasa pag hindi natin i-zoom. Kaya nito masipag, ito na po yung channel dashboard po natin ating YouTube channel na Kuya CrisTv po, no? So malapit na po tayo mag 300,000 subscribers po masipag. Makikita nyo na po dito masipag yung analytics nyo po. Ayan, yung mga subscribers nyo po, dito nyo po makikita sa baba, no? Yung performance nyo po dito sa inyong content video, ayan, sa taas. So dito na tayo sa ating mga nag-subscribe sa atin. So ayan, sa baba lang po masipag. I-zoom lang natin, no? Pagpasensya na po masipag, cellphone na po ang gamit natin, no? So wala po tayong PC o laptop o kahit man lang iPad. At baka sana man merong magsusupport sa atin dyan. <laughs> Ayan, no? So maraming salamat po sa inyong lahat masipag sa inyong suporta, no? And then dito makikita nyo po yung comments. Sa comments, makikita nyo po dyan yung recent activity, yung subscribers o members po, no? Tap nyo po kung sino yung nagpa-member sa inyo o subscribers. Dito nyo po malalaman, no, see all subscribers. Nandito din po yung date niya. Ayan, no, date niya, nagkailan sila nag-subscribe at yung ilan yung mga subscribers nyo. Ayan po, no. So ayan po yung mga date nila. Then So marami pa po kayo, kung gusto nyo po, no, i-select nyo po lang sa ilang days o ilang months man o weeks, no. So nasa inyo na po, review nyo po kung yung mga family nyo ay talagang sinusuportahan kayo o nag-subscribe po sa inyo, no. Or yung iba naman na sabi ay S to S tayo, sub to sub tayo, din hindi naman pala nag-sub sa'yo or nag-unsub naman pala. So yung iba naman nakikita nila na monitor nila dito na hindi naman pala ako sinub doon or in-unsub naman pala ako, bawian ko nga, hindi ko na nga rin i-sub-sub siya or i-unsub ko na lang din siya. <laughs> Ayan mga sipag, so wag po tayong ganun, no. So malaking tulong na po yung sinuportahan po natin ang bawat isa po mga sipag. Kaya dyan sa comment section, suportahan po ang bawat isa po mga sipag, you know? So dyan na po mga sipag, malalaman nyo po kung sino po yung nag-subscribe sa inyo po. So ganun lang po makadali mga sipag, you know? And then ako po si CrisTv, kung meron ka po yung mga katanungan po mga sipag, mag-comment down below sa baba para manabasa ko yan, sasagutin ko yan at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating makita. Huwag po kalimutan mag-like and share. Mga sipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.